Ate! Ate, ano tinda?
Ano, maruya.
Turon?
Opo.
Pwede tingnan?
Pwede.
Ah, okay. Turon.
Ito malaki.
Malagkit. Magkano to?
Ah, tatlo, twenty-five.
twenty-five? Tatlong piraso? Mura na, ate. <laughs> Bakit kayo tinda mura?
Para ma- mabilis maubos.
Para mabilis maubos. Pero, ate, may tubo ba kayo?
Meron din konti.
Konti lang. Ito talaga nahanap buhay niyo. Ilan taon na po kayo?
sixty.
sixty?
Di, a- ako na lang at saka yung mother ko, yung dalawa kong ano, ah, ano rin ng mga tinapay, nag
Nagtinda din siya. Kaya,
Oo, pag may tinapay.
mm, konti na lang natira, ate. Magkano to? Bili ko na lang para uwi na kayo bahay.
Salamat. Pupunta sana.
Okay, para uwi na kayo kasi nakita ko kayo kanina, ikot-ikot kayo. Magkano na, ate? Sige. Tatlo?
Opo.
twenty-five?
Opo.
Tapos,
Pares din ito, sampo isa.
sampu isa. Ano ba laman to, ate?
Uh, banana.
Banana? Mm. Pwede itikman ko isa? Mm. Masarap. Mm. Magkano ate lahat?
one twenty, sir.
one twenty lahat? So, na yun, ate, tapos na, di ba? Uwi na kayo. Pahinga.
Salamat, sir.
Ito po. Ate.
Ay, salamat, sir. Ng marami.
Ate, ito, balik ko na lang sa'yo. Kasi gusto ko tulong ko lang kayo. Kasi nakita ko kayo, ikot-ikot kayo. Sabi ko, bili ko na lang paninda ni ate, tulong ko para uwi na siya.
Sige, sir, ipakain ko na lang dun sa ako. Salamat, sir. Ah.
Okay?
Ingat. Thank you.